Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako'y isang Pinoy, hindi ako kano. Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay pangon. Hindi po ako Amerikana, Pilipino po ako! lang na lumalaban para sa ating bayan. Ang mga idol ko po, mga idol ko po, si Sir Harry Roque. Palakpakan po natin! Ma'am Lorraine Badoy! Ka Eric! Miss Vivian Velez! Lahat po ng mga vloggers, kilala ko kayong lahat! At ngayon po ako ay natutuwa. Ako naman po ngayon, dati po kasi ako, ako si Ana po. Mapapakilala lang po ako. Matanda na ako. 61 na ako. Pero nung kabataan ko, ako po ay si Ana and Soraya ng Fire sa It Bulaga po. Yung aming kanta po, baka po ay eh, maalala nyo pa, yung babae, tayo ba ang mga Cinderella na ang lalaki ang tanging pag-asa? Isa yon. Yung isa pong masikat sa amin po ay yung heartbreak. You give me a heartbreak. I gotta let you know. Alam nyo yun? Alam nyo yun? Tandaan nyo pa? Sabihin nyo naman oo. Oh, oh. Thank you. Thank you. Pasensya na po. Wala pa akong nahanda. No? Wala nga akong minus one. Wala akong maski na ano. Nasa bahay lang po ako, nanonood ako ng TV, ng KOJC, ng lahat po, ay nakikinig po ako. Dali-dali ko po sinuksok yung aking pantalon at tukmak po dito. Hindi pa po, po ako naliligo. Ito po ang nagudyok sa akin na tubak po dito ngayon. Meron po, meron po akong kausap na dating musikero din. Alam mo kung sino ka. Hindi kita papangalanan, pero balang araw, ipapangalanan din kita. Walang hiya kang tao. Ang sabi ko sa kanya, bakit ka tumatawa sa mga komento tungkol sa nangyayari sa Davao? Sabi niya, sabi ko, madami nang namamatay doon. Sabi niya, mabuti pa mamatay na sila at tuwang-tuwa ako kung mamatay sila. Anong klaseng Pilipino yon? Anong klaseng Pilipino yon? Hindi ko maatim, hindi ko maatim na merong Pilipino na ganyan tumingin sa kapwa Pilipino. Hindi po importante na tayo ay katoliko, protestante, INC, o ano man po, KOJC, isang tao lang tayo, puro tayo anak ng Diyos, pare-pareho, pantay-pantay! Pantay-pantay po tayong lahat. Pantay-pantay. Meron lang po ako isang kwento sa inyo, kung mamarapatin nyo, sandali lang po. Pumunta po ako ng Siargao nung kasagsagan po nung Odette. Odette ba di ba? Meron isang matanda na tumulong sa akin. Nung pumunta siya sa Manila, siya boy indigente. Wala po siyang kapera-pera. Tinawagan ako alas 12 ng gabi. 9 o'clock pa lang ng umaga, nandun na sa hospital. Walang nag-aasikaso, kawawa yung matanda, 76 years old. Tumakbo po ako doon sa ospital. Hinahanap ko siya, sabi sa akin ng attending nurse, hanapin mo doon sa loob. Saan ko hahanapin? Eh? Dami-daming tao. Nagalit ako. Ginamit ko yung pagkablandina ko. 'Di ba? tapos sabi ko, kayo maghanap, 'di ba? Hinanap nila. Nung nahanap ko, ilalabas ko na po, indigente. 5,000 pesos ang hinihingi. Sabi ko sige na, kausap ko yung mga kaibigan ko, mag-ambag na lang tayo nang mailabas natin siya. Pagdating ko sa cashier, ang sabi ng cashier sa akin, "Ma'am, eto na yung bill mo, 5,000." Tinignan ko yung bill, walang itemized, basta bayaran mo yung 5,000. Sabi ko, ba't ganito, na nakawin niyo yung 5,000 nung matanda." 'Di ba? So sabi ko, "Akala ko pa ba bagong Pilipinas." Eh parehas pa rin na. Mas malala. Nung panahon ni Tatay Digong, walang ganyan. Walang ganyan. Ang Pilipino kay Tatay Digong, pare-parehas. Sa panahon ni Tatay Digong, binigyan ng dignidad ang taong Pilipino, ang taong bayan. Ngayon, ngayon, elitista rules again. Mga elitista, marami silang pera, wala silang pakialam kung anong mangyayari sa atin. Sabi ko pa naman doon sa kaibigan ko, na kaibigan ni, alam mo na, si Satanas. Sabi ko sa kanya, bobotohin ko yan. Asa, yung, yung, yan, yan, yan. Alam niyo kung sino yan. Basta yung healthcare natin, e pagandahin nila yung healthcare. Kasi lahat po tayo tatanda. Lahat po tayo kay mangingailangan ng tulong ng gobyerno para sa pag nagkasakit tayo. Tama ho ba? Ano nangyayari sa atin? Yung PhilHealth na tayo din ang naghirap para pondohan yung punyetang PhilHealth na yan, eh sila rin ngayon ang kusang kumbukuhan ng pera natin. Okay. Okay. Tamang-tama kasi baka atakihin na ako sa galit, kailangan ko na talaga ng feel health, no? Oh. Ang kaso, 'di ba? Itong feel health ng ito, 'di ba? Meron tayo mga kamag-anak sa ibang bansa, 'di ba? Meron, meron. Pag nagkasakit sila, daig pa ang Makati Med, ng ospital. Tayo dito kawawa oh, maglilimos pa tayo kung kani-kanino para mabayaran yung bill. Pag nakita yung bill, namatay na tayo, 'di ba? Eh ako 61 na. Ayoko tumanda sa bansa na to na hindi inaayos itong bansa na to. Gusto Ayusin itong bansa na to kaya kailangan tanggalin yang mga gagong 'yan. Buong buhay natin, buong buhay natin nagtatrabaho tayo. Para saan? Para sa pagtanda natin, hindi tayo kawawa. Pero kung ito ang presidente natin, habang buhay tayo magiging kawawa. Pahingin ng PhilHealth. <laughs> okay. Ngayon, pasensya na po ha, na, na emo na naman ako, na emotional. Kasi po, maskin na ganito ang mukha ko, no? Na hindi naman ako masyadong Pinoy looking. Pag tinastas nyo po ang dibdib ko at sinilip nyo ang puso ko, ako ay Pilipino! Okay. Pwede nyo ba akong samahan kasi baka hanggang bukas pa tayo matapos kasi ang daldal -dal ko eh. Ah... Uh, Makiyoji, nakikiramay po ako. Hustisya! <accustomed language> Hustisya! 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 Okay. It doesn't matter. To my friends listening out there, I will speak in English. Kasi kung mga elitista kayo, I will speak in English. Okay? For all of you out there, I know that there are good people. Maraming mababait na tao dyan, pero takot lumantad. Maraming mababait na mga sinasabi ninyong elitista, pero may puso din para sa mahihirap. Please, come out! Come out! Come out! Come out, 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 Come out. My friends who are watching me at home, I know many of you have a heart for the Filipino and for this country. Come out. Speak. Speak. Hindi tayo pinalaki sa mga exclusive schools. Ateneo. St. Scholastica's. Hindi tayo pinalaki doon para tayo manahimik. Dahil pag tayo ay tumahimik, ang ibig sabihin noon, kinakampihan natin ang mga demonyo. Okay. And to my and to my tatay digong, you may be bastos, sabi nila. Foul mouth. Pero ikaw lang ang nagmahal ng Pilipino. I love you. Friends, to my friends out there, do not believe everything that you hear and everything that you see about Duterte. He is a good man. He loves the Filipinos. That is what is most important. Come out and fight for the Filipino. Okay, now can you all Pinapawisan na ako, atakihin na ako nito, sandali lang Can you all sing with me? Uh, I think this is Attorney Vic's favorite song, I'm not sure Ito lang po kasi ang pwede kong na-memorize na, na Maiksi lang po, pero at alam natin lahat Okay, ready? Let's all sing, ha? Huh? Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, Ang puso ko at buhay man, Sa iyo'y ibibigay, Tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hiran. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas Pilipinas kong mahal ang buhay ko at ah, buhay man sa iyo'y ibibigay tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran ang la bantayan pilipinas ko He.